Nanindigan si Senate President Juan Miguel Zubiri na hindi palulusuti ng Senado ang political amendments na isinisigit umano sa isinusunong na charter change. Nagpayag naman ang pangamba si Sen. Jingoy Estrada kaugnay sa People's Initiative. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas. Kung si Senate President Juan Miguel Zubiri ang tatanungin, handa siya magbitiw bilang Senate President kung lulusot ang political provision sa umuusbo ngayon na pag amyenda sa economic provision ng Saligang Batas. Ayon kay Zubiri, hindi nila papasingitin sa Senado ang ganitong uri ng mga hakbang. At kung ganito ang mga galawan, siya mismo ang magbibitiw bilang Pangulo ng Senado. At kung mababang kapulungan daw ang magpapasa ng political amendments, hindi ito papayagan ng Senado. Kinumpirma rin ni Zubiri na nakatakda si ng magsagawa ng kokus ng mga senador sa lunes para talakayin ang charter change. Naglabas naman ang pangamba si Senador Jinggoy Estrada sa maugong na pagsusulong ng People's Initiative. I don't think they will prevail. They will not succeed. Sinabi ng na, president, it's too divisive. So, they have to take the cue from the president. Tsaka, una-una, ano ba gusto nila? Tanggalin kami? buwagin kami? Hindi naman kami papayag dahil mag mawawala na na check of bal check and balance tong gobyerno ito pagka pagka binawag kami sa sa kongreso sa senado sabi ng senador tiyak na hindi nila papayagan kung may mga hakbang na magkaroon ng magkasamang botohan ang dalawang kapulungan pagka uh, ginawa nila yung people's initiative wala na kaming control doon no pagka uh, tawag dito they can do anything that they want no at sa, sa kanilang sinubmit na pinapipirma sa mga sa taong bayan na voting jointly. Siyempre, we will not allow that to happen. Daniel Manalastas para sa bayan.